Pwede na natin ayusin yan ngayon. Habang hinihintay natin yung luto ni Soy na sinigang na bangos. Sabay tayo kay Master dito na gumawa. Yan. Tapos kukonekta na lang po dito sa poste, sa entrada. Ayan yung ating ano, main, no? Pero dito, nilagay ko na rin yung ating ano, entrance cap. Ayan, no? Yung entrance cap natin, nailagay na rin. Top beam po ang ginagawa nila, yung mga rebar, ayan. Pinapabricate na nila sa taas. Tapos, yung sita ni pagsubok, ayan, no? Nakabuhos na to, Ronald. Yan, nakabuhos na rin po itong ano, itong biga dito sa high window. Tapos dito, pwede nang ano to, pormahan. Itong canopy rito. Bali yung lapad niya nasa 2 meters. Tapos yung lapad niya dito nasa 120, 1 meter and 20 centimeter po. Santo Niño project naman po tayo mga boss. Ayan, unti-unti na po ang gumaganda yung ating project dito. Finishing project na po tayo. Tapos yung nakigarahe muna po tayo sa garahe ni Kapitan Mar Guevara dito sa Santo Niño. Ayan o, yung ginawa nila dati, yung mga ano, barangay niya. Ayan, habang hindi pa ginagamit, dito muna tayo maggagarahe, magpa-park. Ayan. Tapos mga tropa natin, yan. Doon sila nagkakating ng ano, fiber cement dito sa labas. Tapos tayo, nakapamalengke na rin po tayo. Sabado po ngayon. Kaya libreng tanghalian ng mga tropa natin. Yan, nag-request sila sinigang na bangus. Sabaw daw. Sabi ni Melvin naman po yung nag-request. Ay. Ayan. Good morning, Melvin. Ay, ito request mo, sinigang na bangus. Tanghalian natin. O, Soy, yung ano, yung kangkong, nakakuha ka?
Oo.
Yan, may dalang kangkong si Soy, galing ng San Gabriel, Macabebe. Master, good morning.
Hi, good morning. Hi, may ulam na.
Ano ngayon? Sabado.
Sinigang.
Bangos.
Tapos yun daw sa San Agustin Project, ano daw? Baboy daw, nilaga o ano, sinigang daw yung ulam nila doon eh.
Sinigang na baboy, boss.
Ayan, paglagay na rin ng ano, fiber cement sina Master dito. Tapos yung dito sa kitchen area, ayan, yung siding sa cob, nailagay na. Ayan, lagay mo na dito yung ating tanghalian. Dito, nakulangan tayo ng ano dito mga boss, ng PVC panel dito. Tapos yung sa mga kwarto, PVC panel na rin po yung lalagay natin doon. Nagustuhan ni Kapitan Mark Guevara, kapatid ni Mami Oli Guevara, yung mga design natin sa dito sa dining area, tsaka ay sa living area, tsaka sa kitchen area, yung mga PVC panel. Kaya yung sa mga kwarto, ganyan na rin din yung lalagay natin. Yan o. Naka-framing na rin sila dito. Tapos yung siding ang ginagawa nila ni Melvin. Yan, PVC panel na rin po yung ano natin dito. Yung lalagay natin, nag-order na tayo sa San Simon, dun sa kanilang warehouse. Tawag na daw sila, baka nandun na yung ano, yung mga order natin. Tsaka dito, PVC panel na rin yung lalagay natin sa ano, sa ceiling. Tapos bali drop ceiling lang po yung design natin dito, hindi na raw siya cove light. Drop ceiling na ano, tambol. Bali 15 cm po yung ano, yung naka-drop niya sa tambol. Tapos PVC panel, center light, saka apat na pin lights yung ilaw na lalagay natin. Master, ayan. Tapos yung mga wiring natin, ayan, nakaabang na po lahat yung mga wiring natin dito. Papunta sa mga kwarto, sa AC, CO, tsaka sa lighting, sa heater. Tapos, i-connect na lang po natin dito sa kanyang ano, panel board, sa mga breaker. Dito. Diyan natin kukonekta lahat po ng ano dyan. Siguro mamaya, ngayon, pwede na natin ilagay sa mga ano, breaker, yung mga wire na abang dito. Yung sa kanyang AC dito sa centralized aircon, number 10 na PLDS po, ilalagay natin abang na wire dito. Nakaseparate po yan. Tsaka yung mga aircon nakaseparate na ano, breaker, heater, dun sa kanyang panel board. Soy, andun na yung ano, ikaw muna magluluto, Soy, ha? Soy, sa tanghalian natin, ha? Si Soy muna yung ano, yung cook natin, master. Lutong ano, lutong?
Patag.
Chamba daw. Oh. Sabi ni Soy.
Patag, patag, patag.
Hindi na comedian.
Yan ang mga design natin, oh, mga boss. Bali, tatlo yan po. Tapos meron siyang ilaw sa gitna. Baka pin lights malalagay natin yan. Tatlo po yan. Tapos si Soy. Ayan, yung tanghalian natin, Soy. Naka ano na? Naka-prepare na. Yan, si Master Chef. Master Chef, Soy.
Chef, chef ka na rin tayo. Ayan, pacham.
Anong macham?
Pachamba, chamba.
<laughs> Luto ni Soy, macham-macham ko daw, oh. Yan.
Yan bahala yung magic. Siyempre may magic eh.
Magic. Tsaka ano. Yan ang request ni Melvin.
Chef, chef ka na ngayon ha, soy ha. Chef, chef na. Boss Magic.
55.
Bangos. Tapos meron pang kangkong, dala ni Soy, labanos, okra, kamatis, sili, tsaka sibuyas.
Yan bala yung magic dyan.
55.
Ito yung masarap, Soy, oh. Yung ano, sili.
Sili.
Tsaka magic sarap.
Pesos.
Yan.
Ay, mo di obra.
Magpapakulo po tayo ng tubig, tsaka yung ano, yung gabi.
Dual.
Pwede na.
Ano yung gusto rin?
Duala.
Okay, tapos pinalinis ko na po yun dito para ayusin natin yung mga wire dito. Pass muna natin sa panel board. Ayan po, tinanggal ko na yung takip dito.
Yeah, thank you.
Mga breaker natin, 100 amperes yung main. Tapos yung sa lighting, 16 amperes.
Sila.
Yung sa CO natin, nasa 30. Tsaka yung sa AC, 30 amperes po. Okay, yan mga boss. Pwede na natin ayusin yan ngayon. Habang hinihintay natin yung luto ni Soy na sinigang na bangos. Sabay tayo kay Master dito para gumawa.
Okay, ayan mga boss. Nilagay na natin yung mga breaker. Pati yung mga wire nila, nakonect na natin sa mga breaker niya. Yan, yung main natin, nasa 100 amperes po ang ginamit natin. Tapos yung ating wire, gumamit tayo ng number 6 na Peldads. Yung mga CO natin, tsaka AC, gumamit tayo ng number 12 na PD. Tapos yung sa AC natin dito sa center light, gumamit tayo ng number 10. Mga lighting natin, gumamit tayo ng number 14 na Peldads. Ayan. Tapos kukonekta na lang po dito sa poste, sa entrada. Ayan yung ating main, no? Pero dito, nilagay ko na rin yung ating entrance cap. Ayan, no? Yung entrance cap natin, nailagay na rin. O, ayan. Tapos kukonekta na rin po yan sa poste. Pagka pwede na i-connect yan. Kasi hindi pa naka yung ibang wire dito sa ceiling natin. Hindi pa nakakonekta. Baka next day po pwede natin i-connect sa entrada, sa poste. Tapos si Master, ayan. Nakapaglatag na rin siya dito. Tapos na itong sa living area, yung kanyang cob. Ito lang po yung matitira dito. Pero magwawari pa tayo doon. Yung dito, okay na. Yung mga box, yan. Design natin. Tapos, dito sa master bedroom, nakapag-framing na rin sila. Tapos na. Yung siding, nailagay na yung fiber cement. Naka-grinder na rin po yan. Masilya naman po yung gagawin nila dyan bago tayo maglatag ng mga PVC panel dito. Tsaka magwawiring pa tayo niyan. So, yan mga boss, yung mga natapos dito. Tapos, punta muna po tayo sa San Agustin Project, sa mga tropa natin doon. Update po tayo sa mga nagawa nila. Okay. Eh, let's go mga boss. San Agustin Project po tayo. Dito na tayo sa San Agustin Kaingin, sa daycare center na ginagawa natin.
Top beam po ang ginagawa nila, yung mga rail bar, ayan, pinafabricate na nila sa taas. Tapos yung sinta ni Paksubok, ayan o. Nakabuhos na tayo, Ronald. Ayan, nakabuhos na rin po itong ano, itong biga dito sa high window. Tapos dito, pwede nang ano to, formaan. Itong canopy rito. Bali yung lapad niya nasa 2 meters. Tapos yung lapad niya dito nasa 120, 1 meter and 20 centimeter po. Tapos meron siyang nakapaikot na little beam. Tapos meron din canopy itong ano, itong window dito.
Ay, wala pa pa nakagawa ng sira. Ano ka ba? Hindi na para na.
Ayan. Tapos na rin pang masinta itong dito. Kaya biga naman, mga bakal sa biga yung ginagawa ng mga tropa natin. Si Raymond, stirrup. Yan, stirrup yung ginagawa niya rito. Si Paksubok, nandito. Paksubok! Oh, shout out, Paksubok! Mataas ang rangko mo ngayon ah. Nasa taas ka, Paksubok. Tapos pagkatapos ma-fabricate dito, pupormain na yan baka para mabuhusan na siguro mamaya. Pwede natin buhusan kahit na hanggang dito lang. Para yung mga forma, pwede natin pilipat-lipat yan. Bawat ano, bawat na pormaan, buhusan na. Ah, Mark Anthony Fernandez o Mark Eras. Ah, Sabado ngayon ah, Mark. Anong gagawin natin mamaya? Ha? Ano? Ayaw mo magsalita ah. Ikaw, Pagsubok, anong gagawin natin mamaya? Ha? Yung malakas? Ah, Pagsubok.
Inom na lang tayo, inom.
Inom ng ano, gin. Ah, uminom ka ng gin bulag. Ah, Ronald. Gin bulag daw ininom ni Pagsubok eh.
Panjin sa boss, panjin. Shout out!
Gin. Ah.
Master! Paring Nel! Melvin!
May inuman mamaya dito.
Inom naman dito. Wala kayong inom dyan.
Ayun. Inuman daw sabi ni Pagsubok mamaya, mga boss. Mga tropa natin.
Ah, tanghali na. Kain muna tayo mga boss.
Hello mga boss.
Ayan, sisig.
Sige boss.
Yan. Ano yan, pulutan na, ano, Mark.
Oo, pulutan.
Pulutan niya na. Sisig. Tsaka yung ano, isda.
Parang empty yan ah.
Ano yan? Pangat. Ah. Oh, kain tayo. Kain. Mapagtubak. Kunin mo yung sisig. Matap. Tatap yung kanin natin ah. Anik. Ah.
Kahit na
Pagsubok. Ah, ano masasabi mo sa ulam natin? Matap. Masarap. Sisig. Ano, Mark Anthony.
Mark, magsalita ka, Mark. Ba?
Ah, matutulog ka muna ha. Pagkatapos alam mo na, trabaho na naman ha, pagsubok. Oo. Ayan. Ha? Natap yung kanin. Konti na lang yung ulam natin. Yung sisig, wala na. Kaya pagkatapos kumain, pahinga muna, ano, Mark. Tapos, trabaho na naman.
Musta mo rin pamilya mo, Mark. Mark, musta mo rin pamilya mo?
Oh, shoutout mo daw yung mga pamilya mo. Yung misis mo, anong pangalan? Ah, Mark.
Mark, ba?
Oh, man, tatay ko mag...
Ala, mahihain si Mark eh.
Salita ka.
<laughs> Okay. Pahinga muna yung mga tropa, mga boss.
Bumalik niya yung pulutan. Bumalik niya mo, wala kasi sila kain.
Ayan, nakapagbuhos na rin po sila dito. Kahit na ito lang yung pinabuhos ko, para yung mga forma, malipat na sila dito. Sa next day. Tapos sabay na yung mga poste, saka yung biga.
Bagay naman ko.
Tapos poste negro natin, ayan.
Ay, mga tropa. Pampainit. Ha, pampainit ng ano yan, ha.
Boss. Thank you, Boss Mac. Thank you.
Oh, shout out ka.
Ayan mga boss, magpabili sila ng ano daw sa Sabado ngayon bago umuwi. Pampainit ng karburador, Nick.
Sarap ng ano ah. Meron.
Melvin.
Dapat.
Get to Santo Niño.
Maging ano, maging
Thank you, boss. Thank you.
Yan.
Pre.
Ginebra.
San Miguel.
At saka Emperador Lights. Na, oh, nalilwas yun.
Thank you, boss. Thank you, Boss Mac.
Yan, bago sila umuwi.
Thank you.
Pampaano muna. Magsashot muna sila ng ano, pampainit. Next day, ano? Ito, pwede na ano to. Sa Monday. Pwede na ano yan, pormahan. Tapos to yan, nakasinta na lahat. Ano na lang, biga na lang po. Tapos noon yung welder natin, pwede na pumasok.
Ano yung pusa? Manyadyang metong ano.
Yung pusa.
Ngeni, sinabi ko keka, bagay mo la rin pusa. Sinabi ko naman keka, matunda kang babae. Walu ya susu.
Kaya mo kung tangi ko.
Ayan na nga, boss. Medyo may tama na yung ano, yung tropa natin, ah.
Sinabi ko keka, matunda kang panibayung asawa. Kaso walu ya susu.
Nakaisa lang muna sila, oh. Tsaka ito, hindi pa naubos yung isa.
Papay, sabihin mo, e ku mandilo.
Ayan, ah.
Sinabi mo, pinyabi mo, e ku mandilo.
Uwi ka na, Mark.
Ali, sabi mo kanako, e ku mandilo, pero
Ano? Oh, paalam ka muna.
Sabi ko, Mandilo ku pabulan, minsan pabulan.
uwi na si Mark, mga boss. <laughs>
Pero sabi mo, sabi na e ku mandilo.
Ayan, ayan, mga boss. Tapos, nakadalawa na tayo ng ano, San Mig Light lang ininom natin. Okay. Tapos, oh, ay, ubusin niyo yun, ha. Yung ano, bago kayo umalis. Pero ako, magpapaalam na, ano, Mark. O, sige.
Sige, boss.
Ingat, ha. Uwi, mga boss, ingat. Umuwi na si Mark.
Sige, pare.
Tapos, bumili pa ng yelo si Brian. Brian, Kobe Brian. Okay, ayan. Okay, hanggang sa muli, mga boss. Oh, pagsubok.
Oh,
shout out.
Shout out.
Anong lasa ng Emperador?
Lasang ano?
Lasang tubig.
Lasang buko daw, oh. Okay, mga boss. Ganito na lang po. Papaalam na po tayo. Salamat.
Siya mo na eh.
Salita mo?